Please pray for Bicol. Sobra, tsaka grabe talaga yung baha noon pagkatapos manalasa ang Tropical Storm Kristine kahit na hindi pa siya naglandfall doon. Kung mapapansin nyo, bakit ganito kagrabe yung baha doon sa Bicol? Eh, hindi naman siya totally na patag. May mga matataas na lugar na sobra ding apektado sa bahang yan. And maliban sa mga baha, nagkaroon din ng mga landslides, lalo na sa mga mabuburon na lugar doon sa Bicol. So, paano kaya nangyari yun?
Dito, signal number 3 na rin kasi dito. So, maulan na siya, tapos medyo foggy. And yes, ramdam na rin namin yung pabugso-bugsong ulan and then may kasama pang hangin. So, as you can see, pwede pa akong nakakalabas na yon. Kaya lang, hindi siya advisable kasi nga, di ba, baka mamaya talagang super lakas na yung magiging bagyo kasi signal number 3 na kami dito. So, dito sa map dito, mapapansin niyo na halos andito na talaga yung sentro ng bagyo. So, ayan, medyo nauulanan na ako, kaya papasok na ako dito sa bahay. So, bago ako papasok sa loob ng bahay, ganito yung sitwasyon dito sa Benguet. And mapapansin niyo na nagpa-fog talaga siya. Malakas yung ulan na, as in. And then, ayan yung hangin. So, ramdam na rin namin yung lakas tsaka yung epekto talaga ni Bagyong Kristine. So, papasok na tayo sa loob ng bahay kasi mababasa na rin yung phone ko. <laughs>
Satellite imagery ng Japan Meteorological Agency. Makikita nyo dito na may dalawang bilog. Yung malaki dito sa may baba and itong maliit na bilog na umiikot. So, dito naman, mapapansin natin na halos nandito na nga sa buong Luzon itong circulation ng bagyo. Itong umiikot na to. Hindi ito nasa baba ha. Ito guys, ayan. So, mukhang nandito na sa sentro mismo ng bagyo yung typhoon, severe tropical storm Kristine sa may bandang Cordillera. So, dito na siya sa amin. <laughs> Kaya no wonder nararamdaman na namin yung bugso talaga niya. So, yung makikita nyo dito sa baba na isang bilog, parang ito ata yung hinahatak niyang habagat. Correct me if I'm wrong. Apektadong lugar ang Palawan, Mindoro, tas Southern Tagalog. And syempre, ang Central Luzon din. So, parang kakaiba tong bagyo na to, no? Kasi grabe yung dala niyang ulan. And I hope na tumawid na siya para naman gumanda ng konti kahit papaano. Ngayon ulit kami under signal number 3. Tropical cyclone signal number 3. So, mapapansin niyo yung orange dyan. So, signal number 3 yung mga orange dyan sa map. Dito sa may Benguet, La Union, Pangasinan, Isabela, Nueva Vizcaya, Ifugao, Mountain Province, Ilocos Sur,
Tapos sa southern portion ng Apayao, tapos Kalinga, and then northern portion ng Nueva Ecija. So tapos pati Quirino and Aurora din. And yung the rest sa may Cagayan, tapos dito sa may Ilocos Norte, signal number 2, correct me if I'm wrong. And then sa may lower portions ng Central Luzon, ayan, signal number 2. So dito talaga siya tumatama ngayon, kaya signal number 3. And makikita niyo sa satellite imagery na parang dalawang bilog, no? Pero yung isang mas maliit na bilog, yan yung umiikot, yan yung tropical cyclone. Habagat lang kasi yung hinihila niya, kaya itong parang nagkaroon ng bilog na isa. So nakakalito yung map minsan, no? So pagkakamalan mong dalawa, pero isa lang yung bagyo dyan. And po, ang forecast track niya is pa west. Ayan. So according sa PAGASA po yan, ha. So basing sa PAGASA from their Facebook page. And nagpapasalamat ako kasi may mga ganitong sources of information from social media. Kasi noon, kailangan mo talaga makinig lang sa radyo o kaya manood ng TV. Kaya nakikita mo na talaga yung progress ng forecast track niya. So, ang maipapayo ko lang is, mag-ingat po tayo lahat and tignan natin kung tumutulo yung mga bubong natin o kaya tignan natin, mag-charge tayo ng mga electronics para meron tayong modes of communication, especially kapag brownout na. So, eto nga pala yung power supply namin. So, syempre, check ko kung naka-charge na siya. Ayan. Feeling ko naka-charge naman na siya. Naka-full battery na siya. So, syempre, kailangan tanggalin natin para hindi siya ma-overcharge. And then, pupunta naman tayo sa may modem natin. So, dito natin ilalagay yung power supply. Meron kaming portable <laughs> na kino-connect. Kapag walang ilaw, ito yung i-connect namin sa power supply para may internet kami. So, ito nga pala yung internet namin. And naka wifi router kami ngayon. So, kapag walang ilaw, ayun, yun yung gagamitin namin. At syempre naman, ito yung second na power supply namin kapag naubos na yung isa. And naka-charge naman siya. Kapag i-on mo siya, ayan, naka 100%. And syempre may mga power banks, naka-power banks pa kami na ilan, ganyan, para at least may mga reserba ngayong bumabagyo. O, di ba?
As of 12 noon dito sa amin sa Benguet Province, nandito na daw kasi yung bagyo. So if you're going to look at dito sa corner, lower corner, yan po yung location, current location via satellite imagery. And then, i-zoom in natin. I-zoom in natin kung ano yung nangyayari. So medyo malakas talaga. Na-feel na namin yung bagsik ng bagyo. So ayan o, may pabugso-bugsong hangin. So ayan siya guys, oh. Ayan. Makikita nyo, malakas na yung hangin, yung ulan, and ayan. So, Ganito yung nangyayari sa amin. <laughs> As in. O, di ba? And then, aside from that, very stormy na siya. I'm not sure kung fog yan. May fog nga. <laughs> May fog, may hangin, tsaka may ulan. Kaya ang payo ko sa lahat, kung wala naman kayong gagawin sa labas, huwag na kayong lumabas. So, always stay safe. Kaya once again, please pray for Albay, please pray for Bicol, please pray din dito sa amin sa Cordillera, and please pray for Luzon dahil nga ibang klase din yung bagyong ito. Ulan talaga yung marami sa kanya. So let us all stay safe and be vigilant. Ligtas ang may alam, be updated sa mga news, especially from PAGASA. Okay, so thank you so much and have a nice day.